Hello, magandang araw po sa inyo mga kaibigan, mga ka-FB Reels, friend ko sa Facebook. Ako po ay bumabati sa inyo ng Happy Happy Father's Day. Ngayon po ay June 16 at araw ng mga tatay, araw ng mga haligi ng tahanan. Kung may ilaw, may haligi siyempre na nagpapatibay ng tahanan. So, happy happy Father's Day po, especially sa aking mga kapatid, sa aking mga kaibigan, sa aking mga classmates, sa aking mga friends sa Facebook. Happy Happy Father's Day po at naway pagpalain po tayong lahat ng Panginoong Diyos sa araw-araw. Ingat po tayo muli at saan man po kayo panig ng bansa ngayon. Ingat po tayo at lagi pong manalig at mag-pray sa ating Panginoong buhay na buhay na talagang tayo susubaybayan. Maraming po salamat sa inyong panonood. Happy Father's Day. Bye-bye.